Tayo no, salitan.
Kaya na tayo ano mo?
Bugsay.
Bugsay!
Oop, bak.
Hindi po, ako na po bala. Sige, bas pag kinalas yan, ako na.
Ah, Hawakan mo yan, be.
Kinain ko na yan ako.
Hawakan mo.
Insulin to niyo, mami.
Kaya nga, hawakan mo.
Isuot mo na yung jacket para
Yung tubig mo.
Diyan ka.
Hindi, mainit.
Hindi, ini iniwan ko na lang doon sa ano.
Asan yung isang inumin?
Yung insulin mo?
Ito, baka, baka ito matamaan ha.
Nandito yung insulin, oh.
May mga...
Ano yan? Gamot?
Insulin.
Nandito na, nandito.
Nandito na yung insulin.
Di ba mababasa yung foam?
Usod ka, day. Hindi, hindi naman. Wala naman. Kalmado naman yung dagat eh.
Ito kasama.
Hanggang island po, ganito.
Okay, Bira!
Kalmado ah.
Bira!
Yes!
<laughs> Naka.
Dagat na!
Sa wakas.
Sa wakas!
Isang araw!
Isang araw na hanap. Kuya, yung sasakyan namin doon, okay lang yan?
Opo po, sarap mahigit po yan. Sarap ko mamaya po.
Nalock mo na yun, Nick?
Ah.
Parang hindi pa.
Ah, lock na.
Yung, yung ano, yung mirror.
Yung susi ng sasakyan.
Yung mirror, nakaganyan lang talaga.
Kaya na yan.
Saan ko to ilagay?
Sara ko po yung gate mamaya.
Sige po.
May ilaw dyan.
Ah, babalik si kuya.
Opo.
Bahala ka dyan.